3, 2, 1!
Ayan, hello there. This is Gina Flores Lifestyle. Ito ngayon, ang ating content is very simply yung tayo ay nagki-crave ng pagkain pang Pinas dito sa US. So, punta tayo sa Oriental Store kahit malayo at pagod galing sa trabaho. But puntahan natin at susundin natin ang ating mga craving. Let's go! Buti na lang medyo huminto na yung ulan. So yan, ito ang mga bibili natin. Gagawa tayo ng mga kakanin. So at saka nakikita ako ng durian. Pero wala namang presyo tong durian na to. Hindi ko alam kung magkano. Ang bango-bango. Pero sige, pass na lang muna ako dyan. Next time ka na lang durian ha. Hindi ikaw ang priority ko ngayon. So, punta tayo sa susunod. It's ano ito, ayan. May ano sila, bangus na walang buto. Naka-frozen lahat dyan. At saka mga pagkain na gusto ko, tocino. Ayan. At saka mga iba pang bagay. Ito, hindi ko alam kung ano ito. Pero parang Korean food siguro yan. And longganisa naman. Andyan ito yung mga gulay at saka mga ginisa powder. Parang Pilipinas talaga. Ano, ayan, mamimili na tayo. Ang dami ko. Kuha tayo. Hindi lang tayo bibili ng bitchin. Yan lang yung mga pangsahog kukunin natin. Yan. Punuin natin yung grocery cart natin. At saka may papaya whitening soap din ako dyan. Coconut flavored liquid. Yan din, kumuha din ako niyan. So, kung ano yung nakikita sa mga mata ko, yun ang kinukuha ko. Kasi alam ko naman magagamit natin yan. Hindi ngayon, hindi bukas. Basta magagamit natin bago mag-expired. So, ayan na. Yung mga coconut milk naman dito ay talagang naka-can na sila, nakalata na sila. Hindi yung kudkurin mo pa. <laughs> Kasi wala naman talaga akong time maggagawa ng mga ganyan. Kahit gustuhin ko pang gagawin, hindi ko talaga yan magagawa. So, magre-ready din ako magkonti sa ating pag-Thanksgiving dinner kasama ang mga pamilya in next week. Tingnan mo itong mga inumin na to. Yan. Kasi klaseng mga inumin. Para talagang sa Pilipinas kasi marami mga ano, ayan, ampalaya. Yan ang paborito ko talaga dyan. Bumili din ako dito ng Green papaya para ako ay gagawa ng tinola na manok kapag may time. Of course, Silver Swan is the original. Kinakailangan mayroon yan talaga. Ang ating sariling ating soy sauce. Ito yung mga sugar can drinks. Mango, pineapple. Tinitingnan ko lang sila, hindi na ako bumili kasi I'm trying to stay away from sugar stuff. Ayan, alam nyo ba yan? Yan, paborito ko yan, lalo na kapag malamig. Ano yan? Alam nyo yan, di ba? So, tingnan natin kung magkano ang bayaran natin dito. Mababayaran natin lahat yan. Ayan na si Manang, Manang, Manang. Thank you so much for helping me. Sabi niya kung ano ba daw ang gusto kong lalagyan, ibabox ko ba daw? Sabi ko, oo nga, ibabox na lang natin kasi ang daming binibili. Yan. So, yan. Diyan pa, panood na lang kayo. Ito naman sa, hindi Oriental Store ito. Parang kinukumpara ko lang. Ito naman yung Walmart local grocery store. Ito muna. Iba-ibang klaseng grocery store. Mabuti na lang may Oriental na lang na din. So, kinukumpara ko lang sila. Yun, kung ano yung mga bibilin dapat.
Balikan na naman natin ang ating Oriental MD Oriental Grocery Store. So ito na, malapit na tayo matapos. So pagkatapos ito, tingnan natin kung magkano talaga ang nagagastos natin dito. Sa palagay nyo, magkano ba talaga? So, yan, malalaman natin yan maya-maya. Mahal kaya itlog dito.
Ayan na, yung sa Oriental Store na nabili natin, eh, we spent 111.23 cents. $111.23. Yun. Once grocery lang yan siya. So, I'm not sure kung mas mahal ba yan sa Pilipinas kung mag-shopping. But thank you for watching. Till next time. Gina, ciao.